Hello! Mga ilang taon pa lang ang nakalipas sa aming yearly convention ng mga obispo at mga pari ng dioceses ng Dipolog, Ozamiz, Pagadian, Iligan at Marawi. Ang aming topic ay interreligious dialogue. Lalo na nitong tensyon between Christians and Muslims, of course pati na rin ang ating mga kapatid na mga Lumads. Meron kaming isang pari na na-assign sa Marawi, si Father Chito Suganob. Siya'y nakidnap ng mga rebelde sa loob ng one hundred plus days. At doon siya'y naghirap, nag-struggle, na-trauma, nasaktan. At na-witness niya mga kakilala niyang pinatay. Naantig ako sa sinabi niya sa convention. Honestly, naiyak ako. Sabi niya, hindi madali ang interreligious dialogue. Hindi madali. Ilang taon ko na itong hinaharap. Ilang taon akong nag-struggle nito. At yun, dumating ang araw na ako'y nakidnap. At hindi madali yung buhay ko sa kanilang mga kamay, doon sa gubat. At habang ako'y nagpapagaling doon sa Luzon, may mga dioceses sa Luzon at Visayas na nag-offer sa akin na doon na ako sa kanila mag-serve sa kanilang mga dioceses. At aalis na ako ng Marawi kasi pinapahirapan ko lang daw sarili ko. Alam niyo anong sagot ko? Oo, mahirap ang interreligious dialogue. But I will not leave Marawi. I will never leave Marawi. Tinawag ako ng Diyos upang tuparin at gawin ang interreligious dialogue. Bakit ako aalis? Dahil ba baka ako'y makidnap na naman? Baka ako'y patayin na? Dahil ba ako'y natrauma at ako'y aalis ng Marawi? No. Paninindigan ko itong interreligious dialogue. Kasi tinawag ako ng Diyos para dito. Mga kapatid, that's it. That is the message of Christ in today's gospel. Tinatawag tayo ng Diyos sa pamamagitan ng kaniyang biyaya. Siya mismo ang nag-offer ng kaniyang biyaya. Huwag sana tayong umayaw, magdahilan.
Ang problema natin, maraming beses, madali lang sanang pumunta sa banal na misa. Hindi, hindi kagaya sa na-experience ni Father Chito. Pero, I mean, once a week lang ang Sunday, di ba? Hinahanapan pa natin ng palusot, excuses at mga dahilan. Pagod ako, meron akong lakad, busy ako, mag-aaral pa ako, may trabaho, may outing. Mga kapatid, ang Diyos na ang nag-offer ng kaniyang biyaya. Inaayawan pa natin, hinahanapan pa natin ng dahilan, sayang. Let us not make excuses. Kahit pinapahirapan tayo, kahit tinutukso tayo ng mga evil spirits na ilayo tayo sa Diyos, magsumikap tayo na huwag tanggihan ang biyaya ng Diyos. Biyaya na ng Diyos yan. Siya na mismo ang nag-offer niyan. Huwag nating sayangin. Sana all kagaya ni Father Chito. Sana all kagaya ni Father Chito. Rest in peace, Padre. We miss you.